Yan, tapos na ulan. Katatapos lang ang ulan. Kaya tayo ay tumigil saglit. Okay, so yun. Tama-tama, try natin kung madulas ba ang P C X kapag basa ang kalsada or basa yung kalsada, tatapos na ng ulan or kapag naulan. Pero dito, eh, tingin ko naman eh, maganda pa naman yan ang ano niya. Oh, syempre, naka-A B S yan eh. Kaya smooth, masarap gamitin. And big shoutout sa lahat ng mga nanonood at manonood pa lang ng video na to. You know, sarap gamitin. P C X one sixty. Saan kaya to, saan kaya tayo susunod mga rides, no? Parang gusto ko magtagaytay. Sinong sasama dyan sa Tagaytay? Okay? Mm. Mm. Ayan, nakago tayo. Tapos yung kabila naka-red. Go, red. And syempre, tigil tayo. <laughs> Sa gilid. Mm-hmm. Kasya pa ba tayo? Kasya? Kasya pa yan. O, ko doon. Dito tayo. Ah, dito na tayo. Yun. Ayan na ulit. Bakbakan na ulit tayo. At nag-go na. Yeah. Ooh. Pag sa video, kala mo, ano eh, no, dikit na dikit eh. Pero totoo silang medyo malayo-layo pa yan. Yan. Pero talaga pag traffic or nag-go pa lang yung stoplight or black. Sabi nga nila eh traffic light. Wag daw stoplight. Pero base dun sa Google natin, pareho lang stoplight tsaka traffic light. Oy, big shoutout, meron siyang bagong helmet. Alright. Sana all. Sana all may O B R.